Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ay mahalagang iwasan mo ang mga biglaang pagkikita o pagdalaw ng mga kaibigan. Kung may mga kakilala kang nais kang kausapin, mas mabuting limitahan ang inyong pakikipag-usap dahil maaaring hindi ito magdala ng swerte para sa iyo ngayon. Ayon sa pahiwatig ng mga bituin, mahina ang buenas mo sa anumang transaksyon ngayong araw, kaya mas makabubuti kung umiwas ka muna sa anumang pakikitungo na may kinalaman sa pera. Iwasan ang mga sitwasyon kung saan maaari kang mailagay sa alanganin, lalo na sa mga taong maaaring magipit ka sa pera o sa usapang pinansyal. Sa halip, iminumungkahi ng mga bituin na magpunta ka sa isang tahimik na lugar, gaya ng bahay ng Diyos, upang makakuha ng gabay at katalinuhan para sa iyong mga plano at ikabubuhay. Sa ganitong paraan, mapapalakas mo ang iyong espiritual na enerhiya at mabibigyan ka ng tamang direksyon sa iyong mga hakbang patungo sa pag-unlad. Pagdating sa iyong pamilya, magandang ideya ang dalawin ang iyong mga magulang o magbigay ng maliit na regalo, kahit pagkain na paborito nila. Sa simpleng pagbibigay, nagkakaroon kayo ng positibong palitan ng enerhiya, na maaaring magdala ng swerte hindi lamang sa kanila kundi pati na rin sa iyo. Ang mabuting pakikitungo at pagmamahal sa pamilya ay maaaring magbunga ng higit pang biyaya at kasiyahan sa inyong tahanan. Sa aspeto ng pera, kung may sobra kang ipon, magandang ideya na magpalabas ng pera para sa mga bagay na makakatulong sa iyong pinansyal na pag-unlad. Maingat na pag-aralan ang anumang pagpapautang o pag-invest, at tiyaking legal at makatarungan ang mga interes o kasunduan. Kung sigurado ka sa iyong desisyon, maaaring magdala ito ng dagdag na kita o pagpapalago ng iyong yaman sa mga darating na araw. Sa trabaho, maging alerto dahil may senyales na maaaring magkaroon ng pagkakainitan o tensyon, partikular mula sa isang babaeng boss. Mahalaga na gawin mo ng maayos at may kasipagan ang mga tungkuling ibibigay sa iyo upang maiwasan ang anumang gulo o hindi pagkakaunawaan. Kapag nagawa mo ang iyong trabaho ng mahusay, mapapansin ng iyong mga nakatataas ang iyong kasipagan at maaaring magdulot ito ng pagkilala at papuri. Gemini.
Ang swertes na karagdagang ay at aura ng madali makapag-adjust sa sitwasyon, ang color green at color red at Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng numero, number 15, number 42, at number 27 ng kayang magbigay ng swerte sa biglaang mapupuntahan, at madaling makaramdam ng panganib para makalayo.